Po yan, teacher, pero limang school ang hawak nila. Ang isa naman, shipping negosyante lang.
<laughs> Ayun ang pinaka-pogi sa amin.
Apat ang bangko.
Oh.
Ay, ito na.
Oh.
Ang contractor. Contractor.
Eto si Egon yung mayaman. Hello, hello kayo dyan. Merry Christmas, Batch 82. Sigaw. Merry Christmas, Batch 82.
Kanina pa video yun ah.
Merry Christmas po. Merry Christmas, Batch 82. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas, Batch 82. Sabihin nyo. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Ang ganda ko naman dyan. Ha? Ang ganda. Maganda talaga tong camera to eh, oh. <laughs> Ay, alam mo, sipag nito. Proud tayo dito. Takbo na takbo to sa kanila eh. Ay, ito muna yung patagalin natin yung buhay. Huwag muna na. Hello! Ang sisipag ng mga boys ng Batch 82. Oh, di ba? Ito na po yung aming program na ginawa lang ngayon. Within 10 minutes, naayos. Wow! Kumpleto ang mga pagkain. Yes. Open na yan kasi baka mapanis. Yes. May mga barbecue tayo dyan, kumpleto. Yes. Ano this? Oh. Binuksan na. Uy, ang sarap naman, oh. Diba? Buksan na yung mga pansit, mapapanis. Oh. Doble-doble pa, oh. Meron tayong ube. May mga giveaways din, may mga Christmas gift tayo.
Oh, may meron pa tayong vlogger doon, no? Hindi pa nagla-live yun eh.
Siyempre.
Oh,
Tayo muna ang dalawa. Mamaya ang dalawa.